Yo mga ka-Franstar, magandang umaga sa inyo lahat dyan. Welcome back po sa ating channel.
Like, share, and subscribe!
Ang ating pag-usapan ngayon kung paano maka, mabilis makaipon ng pera. Pero bago ang lahat, please like and subscribe at pakipindot na rin ang notification button para updated ka sa sunod na video. Ito yung number one natin mga kastar. Huwag magpadala sa emisyon sa pagbili. Kasi totoo naman yan. Kasi kung magpadala ka sa emosyon, kung kahit magpunta ka sa mall, kung bili ka ng bili, eh, hindi ka talaga makaipon. Magtaka ka na lang pag uwi mo, bakit yung pera mo marami nang nabawas. Instead na ang gagastusin mo ay halagang two thousand, ma mapalaki tuloy ngayon. Kaya mapaisip ka ngayon, mapangiling ka kasi malaking nabawas sa iyong pera. Number two, kumain muna bago ma mamili. Tama yan mga kastar.
Hina.
Bago tayo pumunta sa mall o mamalengke, kailangan kakain tayo ng marami hanggat kinakailangan. Parang kung na, at least kung nandoon ka na sa mall, kung wala kang kain, siyempre kakain ka ngayon sa mall. Eh kung pagpunta mo doon sa mall, yung matingnan mo doon ay mamahaling restaurant, mapilitan ka ngayon nadudukot ng malaki-laking pera parang kumain. Pero kung kumain ka bago umalis, ay hindi ka na kakain. O mag-snack ka na lang.
Snack na lang.
Instead na kung kumain ka, gumastos ka ng sobra one hundred, eh kumain ka bago umalis, eh, snack ka na lang. Makagastos ka na lang siguro mga twenty or fifty pesos. Malaking save yan mga kastar. Kaya ugaliin mo na kumain bago tayo mamasyal o umalis sa ating bahay. Kung pumunta tayo kahit saan. Yan mga kastar. Number three, bigyan ng pangalan ang ipon. Kasi lahat naman tayo nag-iipon, ilagay natin sa arkansya, may pangalan. Ito para sa yung ipon na to, isang arkansya na to para sa pag-aaral ng mga anak. Ito namang isa, ipon para pang-budget sa isang taon o kaya may plano kayong bibilhin. Isa, pangalan, ipon para sa pagpanggamot.
Eh, kung may pangalan na para sa kinabukasan ng mga anak, siyempre mag-alanganin kayo magkuha doon. Kasi ipon nga para sa iyong anak sa pag-aaral. Eh, kumuha ka ngayon sa iba at saka mag-alanganin ka kumuha kasi may mga pangalan sa iyong alakansya, kanya-kanyang mga pangalan.
Ayaw na, te. Mas maubos yan, te. Na?
Kaya bigyan natin, kung tayo may mag-ipon, hindi muna natin ipasok sa bangko, mag-alakansya. Yan, sulatan natin ang pangalan nito para sa pagpaaral sa anak. Itong isa para sa in case of uh, emergency. Yan. Yan, bigyan natin ng mga pangalan mga star para hindi tayo mag para tayo mag, hindi magdalawang isip bago tayo kukuha. Number four, magtabi muna bago gastos. Yan ang mga importante mga kastar. Kailangan hindi tayo gastos bago tayo magtabi. Kasi kung uunahin natin ang maggastos, eh, baka maubos pa yung pera mo bago ka makaipon. Wala ka na kayong isisip sa bangko o sa alakansya mo. Kasi nagpunta ka sa isang mall, eh, naparami yung bili mo. Ang natira, pang araw-araw mo na lang, wala ka talaga dyan. Kailangan, mga kastar, pag sweldo, pag sweldo ka kagad, tabi, tabi na kagad bago tayo mamimili para sure na mayroon tayong maitatabi. Number five, iwasan ang mga ads. Totoo yan mga kapranstar, iwasan natin manood, lalo na sa Lazada, maraming promo. Kasi pag once na tumututok ka mga Shopee, maraming mga mura niyan, mapilitan ka ngayon magkuha ng pera o kaya mag mag-request ka na mag-add sa kung ano-ano man yan. Lalong-lalo na sa mga store, paglapit mo pa lang sa counter, maraming ano dyan, maraming mga tinda na pampaakit sa tao parang makabili. Kaya iwasan nating manonood ng mga ads kasi pag once tayo manonood sa mga ads, maingganyo tayong manonood kasi maraming mga fifty percent, twenty percent. Kaya huwag muna tayong masyadong manood sa mga Shopee, mga Lazada, ano-ano man yung nakalagay sa social media, parang hindi tayo maingganyo magbili.
Number six, gumawa ng listahan. Tama yan. Bago tayo pumunta mamalengke o pumunta ng mall, mang-grocery, kailangan mayroon tayong specify na listahan na kung ano ang dapat nating bilhin. Kasi kung may listahan ka, madali ka lang makabili, maka-minus list ka pa sa oras, tsaka yung pera na dalhin mo, ma- ma-minimize mo. Kaya bago tayo mamili o pumunta sa kahit saan, kailangan isulat natin kung ano man yung bibilhin natin. Number seven, magbayad gamit ang pera. Kasi mga kastar, wag nating ugaliin na gagamit tayo ng credit card. Kasi yung credit, credit, credit card, maengganyo tayo mag-swipe ng swipe. Parang inisip natin, ah, sa sunod pa naman yan, makaipon ka pa. Oh. Unlike sa pera, pagdukot mo, manghinayang ka ngayon. Lalong-lalo na kung nag-iisip ka mag-ipon. Kaya huwag nating ugaliin na maggamit tayo ng credit card o mangutang para mabilis tayo makaipon. Number eight, i-track ang pera. Kailangan lagi nating titingnan kung anong nagastos natin sa araw na to o kaya sa loob ng isang linggo. Para mamonitor mo kung saan napunta yung pera mo, kung ano ang pinagagastusan mo. Kasi mahirap naman talaga mga kastar kung hindi ka mag magsuri sa iyong pera kung saan napunta. At least sa loob ng isang buwan o sa isang linggo, mamo-, mamonitor mo kung saan nagagastos yung pera natin. Number nine, mag-budget para sa luho. O, kani, bakit nasasabi natin mag-budget tayo sa para sa luho? Para naman at least mamonitor mo o matingnan mo kung magkano ang nagagastos mo para sa pangangailangan mo. Parang at least sa sunod, mamonitor mo kung marami ka bang nabili o konti nang nabili. Kaya budgetan din natin ang luho kasi importante din yan. Parang hindi tayo mainggit sa sino man na may nabili na mga gadget o kaya wag kayo, bumili man tayo ng mga gadget, wag yung masyadong mahal. Yung tamang-tama lang, parang at least makaipon tayo ng pera. Number ten, panatilihing Pa palakihin, palakihin ang pera, huwag magastos. Totoo yan mga kastar. Kailangan lagi tayong mag-ipon. Kasi pag lagi tayo nag-iipon mga kastar, gaganado tayo magtrabaho. At pangalawa, pag makita mo yung pera mo na mabilis ka makaipon, gaganahan ka magtrabaho at marami kang maisip na negosyo para mabilis ka makaipon. Sana mga kastar nagustuhan mo aking channel at uulitin natin pagbasa para maliwanag kung paano mabilis makaipon ng pera. Number one, huwag magpadala sa emisyon sa pagbili. Number two, kumain muna bago mamili. Number three, bigyan ng pangalan ng ipon. Number four, magtabi muna bago gastos. Number five, iwasan ang, iwasan ang mga ads. Number six, gumawa ng listahan. Number seven, magbayad gamit ang pera. Number eight, itrack ang pera. Number nine, mag-budget para sa luho. Number ten, palakihin ang pera, huwag gastos. Maraming maraming mga kastar, sana nagustuhan mo aking channel, uh, video. Maraming salamat.